Hi everyone! Karen Hickey here. And nahihirapan na ba kayo sa polygel ninyo? Yung every time na mag-sculpt kayo, ang ganda sana ng ibabaw. Pero pag sinilip mo yung ilalim, ayun, puro kalat, may excess product pa, at ang kapal. So minsan may mga bubbles pa. Sobrang hassle linisin, diba? Tapos nadadagdagan pa trabaho mo after curing. So alam nyo ba, nung nag-training ako for builder gel ng Kucho, may tinuro sa akin na technique. And naisip ko, pwedeng pwede nga to sa polygel. And honestly, sabi ko, bakit hindi natin gawin sa polygel? Eh, ganun din naman, gel din naman si polygel. Mas madali pa nga kasi, 'di ba, para siyang acrylic, madali natin siyang i-mold. So, ayun, instead nga na i-direct apply na natin sa kuko at magkakaroon ng kalat sa ilalim, gumawa muna tayo ng pre-made tips para dun sa polygel natin. So, i-cure natin to. So, parang half tips or soft gel tips lang yung effect niya, pero ang gamit mo is polygel pa rin, syempre, for the strength and structure na kailangan mo. So, ano ang gagawin mo? Gawa ka muna ng tip using your dual form or mold. 'Diba? Malinis na yung ilalim, maganda, pantay, walang kalat, and mas mabilis pa yung trabaho natin kasi wala na tayong lilinisan afterwards. Hindi ka na magre-remove ng excess product under the nail after mo siya i-cure. Kaya kung problem mo yung underside ng polygel nails mo, try mo to. Promise, mas malinis, mas mabilis, at mas stress-free.